Nanibago din si Rambo, si Rambo sa una, pero same na same siya oh, ng ano, ayan, nasaan na ba si, ayan, si Junjun. Ayan po ito. Ipapatiles ko na ito. Ayan, ito tiles. Di ko po alam. Tingnan niyo naman, hitting three birds tayo. Kahoy, 12,000 yung kahoy. Ayan. 1.6 ang bundle pala nito. Uy, magandang buhay again. Ito na naman tayo, Sunday Feels. May dalawa tayong pumasok na ano, mga boys. Ayan, si Junjun at si Nel Nel pumasok. Si Nel Nel, alam naman masipag yan. Uy, oh, hindi kinain mga ka-farmer. Tingnan nyo. Oh. Wow, sayang yan ah. Talagang ang mga isda natin ay ano? Busog na busog sa natural food. Ayun. Tayo naman ay inuubusan ng mabolo ng ating mga kaibigang panike. Ayan. So, ayan. Balak kong pumasyal ng MHS. Dalawa kong kalapate pumasok. Dalawang breeder. MHS Farm. At tingin-tingin tayo ng mga pwedeng balak kong magbawas ng kaunting mahogany dito. At yung mga maliliit lang, kagaya nito, ito masyado nandikit. Oh. 'Di ba? Pwede ka maglagay dito ng isang ang balak ko, mamaya ko na <laughs> discuss ah. Nandito pala tayo sa Kafarmer sa vlog mga Kafarmer, ayan. Doon tayo sa kabila, sa Simple Pleasures, yung mga plano natin dito na alam nyo na, na pwede nating gawin dito sa ating maliit na pinagkakalibangan na pinagpapasalamat natin sa Diyos kasi sabi ko nga kung ano man ang meron ka, pahiram lang naman yan eh, di ba? It's not yours. In layman's term, ang sa mga tao, sasabihin mo na akin yan, pero di ba? Kung susuriin talaga natin ang maayos, eh, lahat ng bagay dito sa mundo eh mawawala din yan, di ba? Hinihiram lang natin. Kaya napaka swerte natin kung ano man ang maipundar mo, di ba? Na mahiram mo, parang ganon. Ma-enjoy mo, mga farmer yan. Ma-enjoy mo every corner, di ba? So ako naman po nagpapasalamat dahil talagang gamit na gamit. Kumbaga ay from Madre de Agua to ano ha, kinikwento ko nga sa mga bisita dito. Sabi ko, alam nyo, sobrang pinagpapasalamat ko po yan dahil para bang yung synchronicity nung Nung mga pangyayari, talagang naka-align, kumbaga. So tayo naman ay ano mga farmer, yan si Junjun pumasok. Nag-aalala daw siya baka wala na siyang trabaho. O makahanap tayo. So ayan, pinapatiles ko yung lechonan. Tapos pinapaayos ko itong sprocket na mapabagal ng kaunti. Kasi medyo mabilis pa po ito. So ang kailangan natin mapaliit ito or mapalaki itong sprocket. So ito ay 52. Makahanap po ako ng 56 sa Shopee pa nga lang. So papalitan natin to ng 56. Then meron ito 13, magiging 12. So titingnan natin kung ano po yung magiging resulta. Kailangan kong bumagal pa ng konti yung medyo mabilis. Nagkamali ako kasi yung binili namin na mabagal ay tawag dito, hindi ka parehas. Nakakita ko bigla ng parehas na parehas. Pagdating dito, mabilis ang ikot nito, mabagal yung nasira. So nag-adjust po kami sa ano, medyo bumilis. Nanibago din si Rambo sa una, pero same na same siya oh, ng ano, ayan, nasaan na ba si, ayan, si Junjun. Ayan po ito. Ipapatiles ko na ito. Ayan, ito tiles. Di ko po alam kung para malinis tingnan. Para ito din. Ayan, ayan. Tatiles din natin. Di ko alam. Palagay ko ito na. Tsaka ito. Tatiles natin yan ng maayos para kung baga talsik-talsik, malinis na, hindi na lang pintura. So ayun po. Ito din. Tiles natin yan. Ayan yung ating project po ngayon. Ano pa ba? Tahimik. Sunday feels. Parang kahapon. Parang wala lang ano. <laughs> Salamat sa mga pumunta, mga ka-farmer. Ayan, lalo na Sabado, Linggo, ayan. Thank you, thank you so much po. Daming blessing na natanggap. So, maraming marami pong salamat. Tapos sa nung linggo wala kaming reserve, kahapon wala kaming reservations. Pero sabi ko mag-prepare pa rin tayo. Pero tingnan nyo naman, ginulat tayo. Mayroong marami pa din po ang pumunta. So ayan, lagpas isang baboy pa rin naman po ang naubos natin. At kumbaga yung costings natin, lahat lumabas, di ba? Nakapagpasahod. Okay na okay na yon. Ayan na si Rambo. Ipapatransportify na lang daw yan. Nagbago naman isip. Patay tayo dyan. Sana naman ay masusubok ang lechon natin.
Tingnan nyo naman, hitting 3 birds tayo. Kahoy, 12,000 yung kahoy. Ano yun? 1.6 ang bundle pala nito. 10. Bali parang 160 ang isang piraso. Tapos yun 1.2. Parang 120 ang isang piraso. Basta 10 kada isang bundle. Bili na rin tayo ng feeds. Tatlong grower, dalawang pre-starter, tapos yung tiles. Ayan. Wala kami. Dito lang sa may daanan, sa may ano, sa may Santa Ana. Ayan oh. Pasobra ako ng dalawa dito sa malaki. 20 lang. Ginawa ko ng 22. Tapos sa ito, yung sa ano, wala kami nahanap na puting-puti at ano. Bebe na ang pumili niyan. Medyo gray ang pinili niya. O, pwede na rin. So, ayun. Ito po yung panglamesa natin. Grabe, mahal din pala. Eh. Sabi ko, bagay. Labor pa. Halos papalaw din pala ng magkano. 10,000 din pala ang isang lamesa. <laughs> Ayan. So, eto, 7 feet. Tapos yun yung mga pampaa. Dalawa lang. Tingnan natin sina Junjun kung ano nang nangyari doon sa lechonan. Ah, tinitingnan ko may mga lumalabas na pandahon. Ito may mga maliliit ng bunga. Sana magtuloy. Ayan. Kaso, hindi po uulan ngayon. Ay, talagang loko-loko itong batang ito. Yabang oh, talaga. Pasikat yan. Tingnan mo. Ulit-ulit, babalik. Magpapaano lang yan dyan. Magpapadulas lang yan dyan. Oh. Ah, sige nga, pakita mo nga dito kung kaya mong gumanon. Ha? Tingnan ko nga. Yabang talaga. <laughs> Susunod to sa akin, tingnan. Susunod to sa akin. Sasama to eh. Okay, malakas loob nito talaga ang batang ito. Iba, iba po ito. May lollipop ka na naman. Pagalitan na naman ako niyan. Mahaba po yung lollipop niyan. Malaki yung lollipop niya.
Papa, yun!
Oh.
Yun.
Airplane. Oh.
Kay, kay.
Ah. Kapaano naman, oh. Tibay. Ang tigas na ng kalyo nito. <laughs> Ayan. Oh, pa. Salubong sa kanya ni Rowan, yung tirang hindi naman siya lollipop kasi hindi naman po siya bilog. Flat yan, flat. Na ganyan kalaki. Yung sinasawsaw doon tas nagpapap. Parang may candy. 7-Eleven namin nabili. Ay, ayan. Isang vlog lang ako ngayon. Mga tinatamad. Mabigat talaga ka. Parang ano din, pag Monday, Monday sickness ba? Mabigat din ang katawan. Pupunta sana ako ng MHS ngayon. Naggayaan kami. Kaya lang, nung niyayaya ko si Bebe, biglang nag text yung sa Palochina nga. Eh magkaibang way po ito eh. Yung Palochina na andito sa Minalin. Yung MHS Farm Nueva Ecija. So, you have to choose between the two. Eh syempre, unahin natin yung kahoy dahil yung kahoy po ay ano, tawag dito, kailangan bukas. Ay, nagpe-play sila doon oh. Puntahan mo na. Oh. Ah. Yan, punta tayo dito kina Junjun. Oh, mahaba na rin pala yung mga damo kaagad ano. Ngayon ko lang napansin, tumutubo na naman pala yung damo. Balak ko magtanim dito ng lemongrass pa ilan-ilan dyan. Dati taniman na ilan lamit lemongrass. Ito na yung ano, stainless. Oo.
Gusto niyo po.
Makapal naman. Nel?
Kulang ito kanya eh.
Ito na yan.
Gusto niyo pa niya,
Paano ang ipangano natin yan, Jun? Pagkakabit natin?
Siguro kuya, kung may pako sana ng concrete na maliit, mas maganda yun eh.
Kita na mo ito yung lagay tama.
Ito.
Stainless din.
Hindi, yung concrete na pang ano yung sa ano? Yung parang sa PVC clamp.
Hindi, bawal
Oh, masugat yun.
Masugat ka, masugat ka.
Hindi.
Ah, sa Richan marami niyan. Yung nakabox na maliit na ano na eh.
Masugat ka.
Hey!
Ne.
Matulis yan, matulis.
Hindi.
Hindi daw.
Hindi, matulis yan, matulis.
Hindi.
Masusugat ka.
Masugat ka dyan. Huwag mong apakan.
Ano yung peno ko? Dami yun dyan. Center.
Matulis yan, matulis. Huwag kang ano, masugat ka. Huwag mong apak yan. Ayan po, ito yung ano.
Tapos yung ating yan ka lang. Yung ating ano ito oh. So ito yung ating papa ano ito. Lahat yan. Tiles na po ito. Tapos ito. Tiles na rin. Baka mag-repaint tayo ng konti. Para ganda-ganda naman. Oh. Kumusta yung ikot yon?
Ayan, ayan, try mo.
Ganon pa rin?
Parang bumagal ng konti.
Babagal talaga. Asan na ba yung sinasaksak ko ito?
Ayan, yan. I-switch kuya, switch.
Ay, ito lang. Bilis pa din. Ang bilis kasi nito, no? Bilis pa din.
Bilis pa rin yan.
Papa.
Ang bilis pa rin.
Hindi, masusugat ko dyan pag
Ang
Tinry namin
Bi, yun, bi.
bilis pa rin.
parang bumagal ng konti.
Babagal pa pero konti lang.
Baba yun, bye-bye.
Ang bilis pa din, no?
Papa.
Ito kasi mabagal.
Ikot, baba, ikot.
ano yung kamay niyan.
Papa, ikot.
So, lumiit na yung
Papa, ikot. Papa, ikot.
ano nito. Yan ay pinakamaliit na sprocket dito. Ngayon, ito, may parating tayo. 56. Ito, 52.
Bakit pa rin natin?
Papa, ikot, Papa. Open yun. Baba, open yun.
Kung mabilis pa rin yun, maglalagay ka dito ng isang ganon, igaganon natin.
Iyaw, open yun. Iyaw.
Ipapaikot mo pa ng ganon. Yan, isang ganon. Dito, naka ano, tapos gaganon siya.
Ay, di kuya, yung parang ganun.
Mas babagal siya.
Yung isa.
Oo, parang ganyan.
Bracket.
Oo, mas babagal siya. Di kahit dito lang. Ito lang. Papaikutin natin doon sa iba pang sprocket. Makikita mo. Mabilis ang ikot nito pero mas mabagal na itong ano. Mas mabagal siya. Parang pulley. Yung sa pulley, mas gumagaan pa yun sa ano, makina. Parang isa pa ditong ganyan. Tapos, di ba, igaganon mo.
Open yun, open Baba.
Tapos, may isa pa dito, gaganon pa siya.
Open yun, Baba. Iyaw.
Ayun, parang ganun nga.
Open the, open the, open the, open yun.
Oo. Hindi na, walang ilaw.
Anday. Iyaw.
Tapos, ayan o, mga gagawin pa. Pa-general cleaning din tayo sa mga lechonero para malinis din nila yung kanilang paligid din. Tapos si Rizal, mag-i-instalasyon po ng ilaw dito. Sabi ko apat na, isa din dalawa dito, tatlo dito. Malayo naman eh, so, tatlo na dito.
Baba.
Ah, dalawa dito, tatlo dito, ilaw.
Tapos ayan, ito naman stainless doon sa harap ko yan. Para malinis po yung harapan, stainless na. Para yung mga talsik ng lechon, ano na, mabilis na lang punasan.
Kaya naman. Sana ka na ini.
Ayan. Uwi ka na. Kunin mo na yung bike mo, mag-uwi ka na.
Ikaw ay pulis.
Dito ka, dito ka. Oh, dali mo yung bike mo doon.
Ano?
Bilis, baka matamaan ka dyan. So, ayan, mga ka-farmer. Tapos, mga maliliit lang na improvement. Tapos yung ano, mga itatiles-tiles din dito sa tambayan. Tingnan natin kung ano ang pwedeng dahan-dahanin na natin kasi mukhang ito na rin naman talaga. Ilalaban na natin to. Maganda naman yung combination ng ano.
May babab ko dito.
Oo, oh, ano.
Dito, dito.
Ako na, tapon ko na.
Ayoko. Habon.
Oh, hawak mo lang. Ano?
Hawak. Hawak.
Tapos yun, anong tawag dito? Yun po yung ating gagawin. Kawawa naman si Abby. Ang dungis po niya kasi na minsan nag-aano siya sa ano? <laughs> Ulingan. Ayan. Matanda na yung asong yan. Matanda pa po kay Marjo. Yan po iniwan pa ni Nagari dati. Aso nila dito. Taba naman eh. Kaya lang, ayun. Oh, ay, talaga.
Hawak to, hawak.
Oh. Ayan, unti-unti natin. At least maayos na natin yung doon sa harapan.
Kaya bunta ko dito.
Matagal ko nang gustong ipa-stainless yan eh. Ngayon lang nagkaroon ng katuparan.
Buntan ko dito.
Tapos, ang kwento nitong freezer natin, may nakita daw si Marvin. Papalitan ata ng parang unit na mismo ang papalitan. Magsi-single face na. Para na lang daw aircon noon. Ay matagal ko nang sinasabi din sa kanya. Eh, kung hindi na aalisin, 'di ba? Diyan na talaga yan. Ang problema natin, yung kusina naman. Hindi na natin mauusog.
Magpapalipat, grabe, 27,000 para lang i-forklift talaga. Grabe naman sabi ko ah. Ayun oh. Yan. Yan po oh. Yan, kakabit natin. Stainless na tayo dyan. Oh, diba? Tapos yung paligid na yan, unti-unti baka ipatiles na rin natin yan. Ah. Kaya lang kasi yung mga dingding, hindi pa natin pwedeng galawin yan. Dahil yung mga dingding na yan, yan po ay baka isara na din natin.
Ako pala kuha mo ito bakong ako. Ako mo na
Baka ito, pati ito, baka matanggal. Kasi kung aayusin po natin, sa bagay kung ililipat lang ito at mapagana ni Marvin, lilipat lang natin ng pwesto ito, di ba? Lilipat lang po ng pwesto yan. Hindi natin alam kung saan pa.
Kita niya paloob.
Ano na lang, si ano na lang gagawa. Mas mura, 9,000 lang. <laughs> Kung mapapagana. Tapos, yung kitchen natin, luluwag tayo ng konti dito. Hindi ko po alam kung, kasi pag sinagad natin, ang ganda sana kung sagad na, no? Ang problema natin yung mga sasakyan na gumaganon dito. Iniisip ko din eh, may mahihirapan po sila. So, maganda sana kung hanggang dito lang. Maluwag na rin naman siguro to, hanggang dito.
Wala pa ako.
Pwede pa tayo mag-extend ng gano'n ng konti. Tingnan natin kung ano. Ang ganda na yan. Ayan.
Tornilyo.
Wala pa pala pa ako.
Kamu po siya mo ini.
Bukas ay nakakaretang kay, retang import.
Ano na?
Sa Ritsan nata meron no? Or sa 588?
Sa concrete na ilang malati.
Oh, oh.
Kuya.
Kota makamalwala buntok. Kanina po.
Ayan, oh. Unti-unti natin tong kusina na to, mga farmer. Unti-unti natin. At mukhang dito na tayo. Kasi, ewan ko sa tingin ko, mas economical na rin na naandyan.
Dito, Baba, dito. Baba, dito. Dito.
Uusog na lang, luluwagan na lang natin yan.
Iya.
Luluwagan na lang natin. Pag-iisipan ko kung paano ang diskarte. Tapos papa-approve pa natin yan kay, ano, kay Bebe.
Okay naman. Oo.
Di ba? Ayan, oh, oh.
Sabi mo yan.
Kumustra na.
Mabilis pong matibay ang katawan nitong nene na to. Kasi nagkasipon siya saglit lang, ninagnat siya doon, nag-swimming sila.
Mabagsak sa pa mo yan, masakit yan.
Ilang araw lang nawala din po agad yung sipon.
Sabi yan, masakit sa pa yan.
Hindi naman na pinainom ni Bebe ng ano, any antibiotics o parang pangsipon lang ata.
Bigay kay Tito Nel. Bigay kay Tito Nel.
Pero saglit lang nawala.
Bigay na.
Malakas, malakas naman.
Yan na, gagamitin ko.
Oo, gagamitin, oh. Bigay mo na.
So bukas ang schedule natin ay
Doon na, bilis. Alis na tayo.
kongkong, tamang linis lang muna ng paligid. Si Nel Nel, uumpisahan niya na yung ano, si Junjun, eto na siguro, tsaka yung tiles. Tapos si Rizal, instalasyon. Ewan ko si Dexter kung papasok.
O yung sa yung pamukpok mo pala, saan?
Ayan. Tapos sa
Dala yung pamukpok mo?
marami din po akong gustong gawin kasi sa halamanan. Ayun din, oh, gusto kong malinis yun doon. Maitanim ko na yung rambutan din. Doon ko kasi itatanim yan eh.
Yung sabi mo ko, dapat ikaw nakasapatos rin. Para hindi sakit sa pa yung bato. Yan na. Kunin mo na yung bike.
Paano kaya yon? Bale, tingnan natin. Uwi na siya. Bale, ang magtutuloy nito si Junjun na lang. Mabilis na lang naman, ano?
Nakapako na lang naman eh.
Yan na. Madilim na naman. Tapos na naman ang araw. Napakabilis, mga farmer. Sabi nga nila, isa lang ang hindi nagbabago sa Pilipinas. Ay, sa Pilipinas, sa mundo. Ang pagbabago, mga farmer, di ba? At ang panahon ay hindi mo kayang pigilan. So, ayun. Itong manggang ito, nanganganib ata ito. <laughs> Sagabal to sa parking natin, ah. Parang nanganganib sila. Kung hindi din kayo makakapagbigay ng bunga, bagay, kung wala namang silang maganda kasi ngayon, ang bilis na lang pong bumili ng puno, ano, ng mangga eh. Ang bilis din lang mamunga. So, tingnan natin. Tingnan mo yung mga tinanim natin. O, ayan. Ito yung, hindi ko po alam kung anong klaseng bayabas ito, pero believe me, saglit lang po ito, yayabong din. Ayan, oh, naglalabasan na din yung mga ano nila. Ayan na, oh. So, makakapal na din yan. Ito, ay may project tayo dyan. Hopefully, sana magkatotoo. Diba? Nagkatotoo yung aking vision. Ako, malaking bagay po yan. Napakalaking bagay. Bah, bumalik pa si Papa Yama. Napalaban ako sa sinigang na bangos kanina. Nako. Kung kailangan ko magdilig ah. Uulan ba? Sana umulan. Ah, umulan naman. Kung hindi, bukas na. I'm lazy today.
Hinog na yata yung suwa dyan, lagi.
Ha? Oh, pero pag pinitas po natin yun, i-stock mo pa yon para maging juicy. Papakain pa ako ng isda. Papakain ng isda. Kalapate. Ano pa ba? Alas 5 pa lang naman, pero may buwan na naman pala, no? Sarap sana mag-market adventure ngayon, ha? Ganda po ang ano sa Masinloc. Baka may bakalaw na kasi amihan na po eh. Pag amihan, yung white marlin, yung tinatawag nilang white marlin, pero ayun po ay gindara na isda. Parang bakalaw din siya. Napakasarap mga ka-farmer pang ihaw. Makakalimutan niyo ang inyong pangalan. <laughs> Hindi, masarap po talaga. So, ayun yung mga inaabangan natin. Ay, tapos na tayo. So, ayan, marami pong salamat. At magandang buhay.